Nandito naman tayo mga boss. Ito mga boss, ito pala yung parts ng drafting table mga boss sa gilid sa table niya. Kasi glass yung table mga boss, meron lang kahoy sa gilid, lalagyan ng mga gamit ng drafting table. Ya, ito pa lang binutasan natin, ito yung lalagyan ng basong adjustable. Yung meron siyang gumagalaw nga baso mga boss, pag nakaslant yung top ng table, hindi siya sumasabay, nakatayo lang siya para hindi malaglag yung mga gamit ng anong ilalagay mga boss. Din ito mga boss, itong binutasan natin, itong kuhanan natin ng ring rectangular mga boss, ito yung lalagyan ng eraser. Kailangan na natin ng lalima ng three fourth para hindi malaglag yung eraser or anumang gamit mga boss. Ito lang po yung style mga boss, lagyan natin ng guide para malinis ang pagkuha ng router, hindi siya lumalagpas sa marking natin. Then router lang din ang ginagamit natin mga boss sa pagtanggal na, sa paggawa natin ng butas, kasi mahirap ito mga boss pag tigib ang gamitin natin. Kailangan natin ng router kasi yung router natin mga boss adjustable, pwedeng kakain ng lalim at saka yung babaw. Ito mga boss, ang paggamit pala sa router natin mga boss, hindi kailangan natin yung lalim ng pag pagkain mga boss, kasi ang dali yung masira yung gamit natin mga boss. Hindi tayo mag magmayabang mga boss, atin itong gamit mga boss, kailangan dandahan lang sa paggamit para hindi tayo masayang yung mga gamit natin, baka masira agad. Medyo kamahalan naman ito, kailangan ng pag gumagawa mga boss, pag igihan natin yung pag router, hindi masyadong lalim. Ito mga boss, meron, tapos na tayo sa paglagay mga boss. Ito yung lalagyan ng eraser mga boss. Then pagkatapos ito mga boss, maglagay tayo ng bilog sa ibaba. Yung dalawang bilog, anong ilalagay dito? Or sa tingin ko mailalagyan ito ng basong tubig or anong ilalagay mga boss para hindi malaglag. So, tulad ng sinasabi ko mga boss, kailangan yung gamit natin dapat natin ingatan. Sayang naman mga boss nga yung paggamit ng router, masyado ka ng rush. Ah, sa iba mga boss, mag, masyado silang rush kasi yung trabaho nila pakyawan nya, yung makadami sila ng makadami sila dahil pakyawan. Ito sa atin mga boss, step by step at saka dandahan lang. Hindi din to pakyawan mga boss, para sure sure ang trabaho mga boss at saka malinis ang mga ginawa, mga ginawa mo. Kailangan sure sure yung pagtrabaho, hindi yung rush yung pagtrabaho mga boss. Kailangan Step by step, then hindi lang masyadong kailangan ng hindi masyadong kumbaga mga boss yung rush ng pagtrabaho. Pangit yan mga boss. Makikita naman yan sa pagpinis kung rush ang pagtrabaho mga boss. Ito mga boss, meron siyang anim na butas mga boss. Ito na lalagyan ng mga lapis or ballpen mga boss. Basta nakikita ko lang ito mga boss sa picture lang ang ating, doon tayo nag nagbabase sa picture mga boss kung anong ilagay nito. Then magkatapos ito mga boss, kailangan natin kuhanan dito sa kilid mga boss. Kailangan one fourth lang yung nasa top mga boss ang makikita. Yung one fourth mga boss, yung yan ang level ng glass. Then kailangan natin ng kuhanan ng ng sibaba para yung one fourth lang matitira. Kasi yung frame nito mga boss, tubular. Ibabaon na siya sa tubular mga boss. Then yung isa mga boss, yung stopper sa glass para hindi siya malaglag. Ito mga boss, abangan sa pagbarnis ito mga boss, kung paano tayo magbarnis at sa yung mga procedure kung paano gawin. Hanggang dito lang mga boss. Maraming salamat mga boss. Follow, like and share na mga boss at subscribe sa my YouTube channel mga boss. Maraming salamat.
Dayon kay Ubos nimo ang imong dito maguli ka ni lubong ano.